Pagbubukas ng malaking oportunidad, ito ang naging pahayag ng humigit kumulang pitungpung boat operators mula sa General Santos City matapos nilang matagumpay na makapagtapos ng Modified Basic Safety Training na pinangunahan ng Maritime Industry Authority Regional Office twelve. Isa sa mga lumahok, si Arjun Villarwin, isang bangka operators, ay lubos ang pasasalamat sa MARINA dahil sa pagkakataong makakuha sila ng kinakailangang lisensya kahit malayo ang kanilang lugar.
So big opportunity para sa mga nga mga nag-apply og mga boat captain nga license kay as well free pud siya. Dako siya opportunity gid sa mua. Ah, dakong tabang ni sa mga mananagat pud nga gusto mo wala pay license nga gusto nila makuha magkuha og license nga isa sa mga requirements sa makakuha sila og professional license nga boat captain ang basic training. Salamat, Marina.
Para naman kay Jemuel John Malaay, malaking tulong ang pagdadala ng MARINA ng training mismo sa kanilang komunidad, hindi lamang para sa kanya, kundi pati na rin sa kanyang kapwa mandaragat.
Uh, tuwa sa kuha is dakong tabang ang ah, basic training karon tungod kay makahatag og kanang encouragement sa ako mga kauban nga mananagat bisan pa sa mga boat captain nga walay mga li- license, makabat makabaton jud og license. Salamat kayo.
Layunin ng M B S T na palakasin ang kaligtasan, kahandaan at operasyon ng mga marino sa domestic trade. Saklaw nito ang mga kurso tulad ng elementary first aid, personal survival techniques, personal safety and social responsibilities, fire prevention and firefighting, at typhoon preparedness. Mga pagsasanay na kritikal upang matiyak ang seguridad sa dagat. Bahagi ito ng mandato ng MARINA na tiyaking ang bawat tripulante sa domestic maritime sector ay may sapat na kakayahan at kwalifikasyon. Ito si Rona de los Santos para sa MARINA D G T V News on Deck.